Nagabasa ang bulad sa akong kachatmate. Maayong hapon kanimo, DJ Sam, ingon man sa imuhang suking viewers. Itago na lang ko sa pangalang Rolly. Maglakaw na pud kog 30 karong tuiga, DJ Sam. Duna ko'y asawa apan tua karon sa abroad. Naa nami lima ka mga anak, DJ Sam. Og tungod lagi sa kahidlaw nako anang butanga, nisulay ko gamit og laing babay. Ug na-meet lang nako sila pinaagi sa social media. Mailhan man ako ga game siya, DJ Sam, kay kung muheart gani ko sa post, mutubag man na. Tapos e-PM nako, mukubit man pod. Wa jud mi relasyon, DJ Sam. Pure ana-ana lang gyud ang among mga tuyo sa usag-usa. Dili ko gusto nga ma-attach sa ilaha kay naa man ko'y pamilya. Game pod sila, DJ Sam. Hangtod nga naila nako si Girly sa chat gihapon. Single mom siya, DJ Sam. Dili siya gwapa, dili pod pangit, apan okay na. Sakto lang gud, DJ Sam. Naglisod pa ko sa iyaha kay di lagi siya musugot og ana-ana nga way kami. Di pod siya sa ako kay minyo daw ko. Tulo sab ko kabuan og pangilad niya, DJ Sam, hangtod nga nibigay na gid siya. Nagkita ming duha og gidadayon nako siya sa lodge. Naligo pa siya daan, DJ Sam, ug ingon man usab ako. Sa shower room pa lang binirahay naming duha. Lami kaayo kay nangaligo man mi. Pero paghulbot na ako sa akong tabadidoy, DJ Sam, nakurat ko kay naglukdo naman og nabulit naman og nana. Nana jud siya, DJ Sam. Maong nahadlo kaayo ko og ako adayong gihugasan og tubig, akong gisabunan og taman. Naa pod ko'y napansin na, DJ Sam, nga murag langsa nga baho gikan sa iyaha, DJ Sam. Pero di kay nako mapansin kay halo sabon naman ang amoy. Humana sa duha namo ka rounds, nanggawas nami og nangaon sa batsuyan, DJ Sam. Sa iyang gilingkuran no, napansin gud nako ay nga pagbarog niya, nagbasa og gilangaw, DJ Sam. Langsa kaayog baho. Last week lang mi nagkita, DJ Sam. Hangtod karon na grabe ang akong kulba. Nabalaka ko ba? Wa ka siya HIV or AIDS, DJ Sam? Gusto ko magpa-check up, pero mauwaw man ko. Mahadlok pod ko sa posibleng resulta. Gusto pod nako siyang kumprontahon, pero basin og masuko siya. Mangayo kog tambag ninyo bi, mga viewers ug followers ni DJ Sam. Imong sender, Rolly.